flashback. Tsaka yung name ng store namin, Alinor Telecom. Ito, malegit yung mga unit namin, guys. Legit, original. Ayan. Yes. Kung sakaling mapanood mo ito, mama, ayun. Mm. -hmm. I ng phone, ayun. <laughs> Itel, A70, ayun. Thank Advance you. happy birthday. <laughs> ayun. Shout out sa nanay ko. Happy okay, birthday lang pa ng Eh, thank you once again, hey. Montes. Ayan. Ah, thank you so much. Okay. End of Flashback. Sing ni Mama ang binigay ko. Advance Happy Birthday, Advance Valentine's Day. tatawain na alay ko. Hindi mapaniwala. Kanina din na joke, joke wala mo. Oh. Sabi ko kasi guys, ayun, 2030 ko pa siya bibigyan sa cellphone ng brand niya. Pero pag uwi meron na siya sa loob. Oh. Eating tagumpay guys. <laughs> Siyempre. Legit yan. Pinaghirapan natin yan sa pagbablog. Next time, travel abroad naman. Libre natin. Kofya. Ayun, palipit ang wala mo kanina. cutter o kaya gunting wala eh, hindi ko nga makita yung gunting no, wala eh eh, uh, tulak mo na ah. <coughs> gaming phone yan ma pwede yan <laughs> sa games hindi lang facebook at youtube eh Hmm Bakit lang ba sa plantita versus zombie? <laughs> Plan tita vs Plantita vs zombie Plantita ah Ah, gunting Okay na iyan naman na, tak-tak mo na yan Pabaliktad Parang dito eh yeah. Hindi. Wala na siyang seal eh. eh ganun ganun. na eh. Ah, ito pa pala sa gilid. Meron pa. Ayan. Tumulog dito. Ayan, okay na. Ayan, tak-tak na. tak uh -huh. Tak-tak mo. Push. Na. Na. Ah, hindi, hindi, hindi. Ah, hawak. Kabilang dulo mo, hawak mo. Hmm. Tapos taas. Eh. Yan na. Yan oh! na. Fresh na. Fresh yan, ha? Parinig natin yung, ano, ng, mga uh, ng wrapper.

power. This is mo. Ito, ito, Matrix Mga siguro, or 5. Pag yun, yan, ano okay na. <laughs> e, Ay, 10. mo lang. Boot up eh. Bagong... Uh, magsaset up Next. Mayroon pang gano'n. Oo. Labang Philippines. Sige ma, school. Ang dami Ah, wala, Philippines. Alright. Wala. Arap, eh. Hindi, parang alphabetical eh. Okay, means in God, huh? Wala. Wala ko mayan mayal. Isya Philippines. Yeah. Nasa Next. Skip mamaya na natin lagyan ng SIM card skip may connect tayo mamaya sa kami ba? check sabay next yan next ang bibis na sabay yan accept

out sa Alinor Telecom Ayan. ito yung ITEL A70 na rinigalo natin kay mama kay mothership ito yung accessories may free case na pala siya inside the box at ito yung charger ang kita lit ito yung power brick yun lang Sim injector. Tingnan ko kumana. Hello everyone, at nandito tayo sa Bodega sa Taytay.